Hello once again, welcome to my channel. Saang sulok man ng mundo kayo ngayon, mabuhay po kayo. Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan, ligtas at malayo sa lahat ng uri ng mabibigat na karamdaman. Muli po ngayon July 3, 2024 ay eksaktong kaarawan ng mahal na Reyna Queen Helen Abdurajak at Ama Ali Kiram, na kung saan ay kapansin-pansin ang pagkakaugnay ng bawat isa, bagay at pangyayari. Hiwaga na hindi basta malilip ng simpleng kaisipan, kung kaya't mabuhay at congratulations sa lahat ng mga kasama na naging bahagi ng misyon. Maliit man o malaki, matagal na o bago pa lang, may kasabihan nga tayo na no man is an island. At dahil ang lahat ng hirap at pasakit ng royal couple sa araw na ito ay siya ang may pa-birthday sa ating lahat. Narito at ating pakinggan at namnamin natin ang tagumpay ng mahal na reyna dahil ang tagumpay niya ay tagumpay nating lahat. Once again, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Good morning! Happy birthday to Ama Ali. Sa ating Dato Doc, Chagi, Dato Remy, Marie, and all the birthday celebrators all over the globe. Maraming maraming salamat. At least ngayon napatunayan, Melaka, Melaka. Lahat tayo magwawagi dahil nabawi ko, na-recover ko ang takhta, ang crown ng Melaka na pinahiram ng Raja Sulaiman sa Malacañang, Manila. The land of Ma, the land of Mo, suli niyo sa Melaka. The flower na inihanda ng ating mga lolo ang gumamela. Maraming salamat sa miracle na binigay ng ating mga lolo. Kagabi, at the strike of 12:01, July 3, 2024, naitayo ko muli ang dugo ng Raja Melaka na yan mismo, apo ni Sultan Turun Lawan Dumaga, Dato Ismail Mun Ali, Sultan Muhammad Ismail Ikram. Mabuhay Raja Iskandar Zulkarnain Ibni Muhammad Rafi Shah. This is the good news wherein I will say the recovery program of Queen Helen Abdurajak is come to fruition. Nagiging totoo, naging matatag, naging isang napakagandang miracle dahil siya mismo ang pumunta. Inutos mismo ng mga lolo. Ama Ali, panalo ka, natagpuan ko rin ang iyong hinanap nung ikaw ay nandito sa Malacca. Maraming salamat po dahil nakikita natin na ang isang bagay hindi kailangan hanapin kapag nakatakda, itinakda sa araw na ito. On my 61st birthday, as the Queen of the Global Earth, as the Queen of the Universum Magnum, nahawakan natin muli ang tunay na yaman ng mundo. Na iyan, kasama ang ating mga lolo sa araw, mga lola sa moon, sa buwan, lawan. At ang Ligwasan, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Bai Sagira Ansa, Bai Sagira Palaw, lahat kayo na nag-umpisa in 2011, in 2010. With me, my heart. Nandiyan dyan. Sultan Kelly, the Raja Sulaiman stands tall. Tama si Ama Pandala Pasandalan, nakabalikat ngayon sa akin ang Raja Kayan at ang Raja Sulaiman. Ito ang nagtatayo ng lahat ng royalty ng buong mundo. Sama kayo o hindi? Ayan, nagkaisa na. And I thank lahat ng raja-raja ng Malaysia. Support! Yes! After na nandito ako at ipinakita ko na ang yaman ng bansang Pilipinas, ng bansang Malaysia, ng bansang Indonesia ay galing mismo sa source of origin at iyan ay hawak ng mother account ng ating pinakamamahal na ina ng kalangitan, Siti Mariam, Princess Nazaria, Maria Makiling, Ina Buhawi, Ina Pindalidayan ng Ligwasan Marsh. Hawak mismo ng Anghel Gabriel. At diyan makikita ninyo, wow na wow! Thank you, Ama. Thank you, mga lolo, for the wonderful gift that I know we will withstand the ordeal. Lahat balik na sa zero at lahat na isuli na sa tamang kamay. Maraming salamat. At least pinakita ninyo sa akin ang daan para matuwid ang lahat. Salamat. Kaya, Datu Ahmad, ang video na ito para sa inyo. Princess Lorena Lopez, Princess Lucia Rodriguez Fuljanan, salamat. Lahat kayong taga Iloilo. Lahat ng Negros. Lahat kayong sumusuporta. Maraming salamat. Dayang Ruby, salamat sa haluan, sa lahat ng handa ng inyong pinakita. Bai Shirley Agar, thank you. Bai lahat ng mga kasama natin. Bai Sarina, tulungan natin. Dato Bagaris, tulungan natin si Dato Ahmad. Si Dato Ahmad at si Sultan Kelly, iisa lang yan. Nandyan si Sultana Sagira, Fatima, huwag ninyong pabayaan. Ito, napatunayan ko na. Nakumkum ko na sa araw na ito. Wala silang magawa. Ang pinili, ang itinakda, ang siyang nagwagi. Salamat din, Kaka Rajata, Kaka Prime Minister, Kaka Munap, Kaka Dr. Muksan Abdurajak, 10 na ang ating mga kasama, Colonel Joy, lahat kayo, no? So, lahat ito makikita natin. Princess Lori, Sultan Edgar, magpakatatag kayo. Merong batas. Nagpapasalamat din ako sa ating Maphilindo Communities Secretariat, Dato Puga. Keep up the good work. Lahat ito may patutunguhan. Dato Doc Chagi ng Malaysia at Dato Remy ng Sandakan, Borneo. Ang hindi ninyo alam, lahat ng ginawa ni Queen ay regalo ko sa sangkatauhan. At ngayon, ang paghawak ng kapangyarihan, iaayos natin. Lahat kayong binigyan ng pagkakataon.
Sa ngalan ng ating Commanding-in-Chief Sovereign ng North Borneo Atlantic Treaty Organization, gagawin natin muli na walang lalamang sa isa't isang nasyon sa buong mundo. Salamat, Lolo Aksadam, Lolo Aram, Lolo Adam, at sa inyo mga anak. Putri Sharif, 10 ng mga anak na bumalik sa lupa, mga prinsipe, hari at reyna. Bilang Queen of Mother Earth, Queen ng Kalikasan, itaguyod natin muli ang pinakamagandang mundo na pinili ng Diyos Ama na magiging liderato ng lahat ng galaxy sa kalangitan. Maraming salamat. Ako'y nagpapasalamat sa iyo, Diyos Ama, sa pagbigay ng courage, bravery to defend the divine kingdom on earth. Ito ako, kahit sa sobrang pagod, kahit over stress, I still believe that today is the designated time that all of you will come into one because the Lord blessed us all. Allah bless us all. Hindi lang ako ang dapat makinabang, kundi kayo, lalong-lalo na ang sumanib sa ating kaharian, sumanib sa misyon na ito na walang alinlangan. Maraming salamat. God bless everyone. Happy birthday to everyone.